啊！<Huh? S 2> <Yeah. S 1> <laughs> Oh. Go. Ayun. Yun doon, yun daw. Oh, ay isang daan ha. Baka sa to. Oh, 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 oh. oh. Good luck sa campaign. Good luck. Good luck sa camping itsura niya, no? <laughs> ano? Ganun <laughs> yung kinenta mo sa akin? Ganun? Ganun si magkwenta? Ganun yung kanta niya? Paano? Paano le? <laughs> ah, alam ko na. Ibig sabihin, nung time na nagkwento sa'yo siya, na ganun itsura niya, ibig sabihin, sad siya. Kasi ganun mm. din yung <laughs> Ano'ng oh, sinasabi si Ano'ng pa mo? Ano'ng sinasabi mo? Ano'ng sinasabi mo? Ano'ng sinasabi mo? Ano'ng sinasabi